May imposibleng bagay na nangyari sa ating solar system. Noong Setyembre dalawampu't siyam, dalawang libo dalawampu't lima, isang bagay na kasing laki ng isang maliit na bundok ay tinamaan ng direkta ng isa sa pinakamarahas na puwersa sa kalawakan at hindi man lang gumalaw. Hindi ito basta bagay lamang. Ito ay three I slash Atlas, isang bisita mula sa ibang star system na naglalakbay sa bilis na makakapaligid sa Earth sa loob ng labing walong minuto. At ang nakaligtas nito ay dapat na lubusang sumira dito. Isipin mo ito. Nanonood ka ng freight train na buong bilis sa reles nang biglang sumabog ang isang nuclear bomb sa harapan nito. Ang tren ay hindi bumilis. Hindi ito naglaho sa reles. Hindi man lang ito gumalaw. Patuloy lang itong umusad na parang walang nangyari. Iyan ang eksaktong nakita natin nang makatagpo ng three I slash Atlas ang isang coronal mass ejection na naglalakbay ng mahigit dalawang milyong milya bawat oras. Ngayon, bago mo isiping ito ay isa na namang kwento tungkol sa mga batong lumulutang sa kalawakan, sasabihin ko sa iyo kung bakit mahalaga ito. Ang mga siyentipiko ay nagmamadali na maintindihan kung paano nakaligtas ang bagay na ito dahil ang mga implikasyon ay lampas pa sa astronomiya. Pinag-uusapan natin ang mga potensyal na breakthrough sa material science na maaaring magbago sa space travel. Isipin ang mga spacecraft na maaaring lumipad ng direkta sa mga solar storm nang hindi nadudurog. Isipin ang mga tirahan na makakaprotekta sa mga astronaut mula sa nakamamatay na radiation sa loob ng maraming taon. Ang mga sagot ay maaaring nakakulong sa loob ng misteryosong bisitang ito mula sa mga bituin. Pero narito ang talagang kakaiba. Lahat ng alam natin tungkol sa mga kometa ay nagsasabing dapat na nasira na ang three I slash Atlas bago pa man ito umabot sa ating solar system. At gayunpaman, hindi lang ito nakakaligtas. Umuunlad pa ito sa mga kondisyong makakapagpasingaw sa karamihan ng mga bagay na pinag-aralan natin. Sa video na ito, ihahayag ko kung ano eksaktong nangyari nang harapin ng three I slash Atlas ang cosmic death ray na ito at paanong nakaligtas ito ng walang galos. Tutuklasin natin ang tatlong pangunahing teorya na iminungkahi ng mga siyentipiko upang ipaliwanag ang imposibleng pagkakaligtas na ito. At ipapakita ko sa inyo kung bakit ang sagot sa misteryo na ito ay maaaring magbago sa lahat ng alam natin tungkol sa space exploration. Pero una, hayaan mong ipakita ko sa iyo kung gaano talagang marahas ang pagtatagpong ito. Ang pagdating ng three I slash Atlas Hulyo uno, dalawang libo dalawampu't Ang Atlas Survey Telescope sa Chile ay nagtala ng bagong bagay na gumagalaw laban sa background ng mga bituin. Sa una, walang mukhang kakaiba. Ang mga teleskopyo ay palaging nakakakita ng mga bagong asteroid at kometa. Pero habang kinakalkula ng mga astronomo ang trajectory nito, naging malinaw ang isang bagay. Ang bagay na ito ay hindi mula sa ating kapitbahayan. Ito ay gumagalaw ng limampu't walo kilometro bawat segundo kumpara sa araw. Iyan ay mas mabilis kaysa sa anumang kometa mula sa ating solar system. Iyan ang signature ng isang interstellar visitor. Sa loob ng ilang linggo, kinumpirma ng mga obserbatoryo sa buong mundo ang hinala ng mga mananaliksik. Ang three I slash Atlas ay ang ikatlong bagay lamang na natuklasan na nagmula sa labas ng ating solar system. Ang una ay ang Oumuamua noong dalawang libo labing pito, ang kakaibang hugis sigarilyong bagay na gumugulong ng hindi maayos sa ating cosmic neighborhood. Ang pangalawa ay si Borisov noong dalawang libo labing siyam na mukha at kumilos na parang normal na kometa. Pero ang three I slash Atlas ay iba. Ito ay napakalaki, may sukat na dalawa hanggang anim na kilometro ang lapad. Ginagawa itong kasing laki ng Manhattan, pero nakakompres sa isang chunk ng yelo at bato na may bigat na tatlumpung bilyong tonelada. At ito ay mabilis, talagang mabilis. Gumagalaw ng mahigit dalawang daang libong kilometro bawat oras. Ginagawa itong pinakamabilis na interstellar object na naitalang kailanman. Sa bilis na iyan, maaari kang maglakbay mula New York hanggang Los Angeles sa loob lamang ng siyamnapung segundo. Pero ang bilis ay hindi lamang ang gumawa sa three I slash Atlas na espesyal. Habang lumalapit ito sa inner solar system, napansin ng mga astronomo ang isang walang kapareho tungkol sa komposisyon nito. Karamihan ng mga kometa ay basically na maruming snowball. Gawa sila sa water ice na halo sa alikabok at organic compound. Kapag lumapit sila sa araw, ang yelong iyan ay nag-evaporate, lumilikha ng mga kahangahangang buntot na nauugnay natin sa mga kometa. Pero binaliktad ng three I slash Atlas. Inihayag ng spectroscopic analysis na naglalaman ito ng mas maraming carbon dioxide at carbon monoxide kaysa tubig. Iyan ay baliktad mula sa bawat kometang pinag-aralan natin sa ating solar system. Ang kakaibang komposisyon na ito ay nagsasabi ng isang kwento. Ang three I slash Atlas ay malamang na nabuo sa napakalamig na labas ng rehiyon ng ibang star system.
Posibleng bilyon-bilyong taon na ang nakalipas. Ang ilang pagtatantya ay nagsasabing maaari itong pitong bilyong taon na ang gulang, ginagawa itong mas matanda pa kaysa sa ating buong solar system. Isipin mo ang paglalakbay na iyan. Ang bagay na ito ay naglalakbay sa interstellar space mula pa bago umiiral ang Earth, nakakaligtas sa temperatura na halos absolute zero, cosmic radiation, at ang paminsan-minsang gravitational pull mula sa mga dumaraang bituin. Pero ang pagkakaligtas sa malamig at walang laman na kalawakan ay isa lang. Ang nangyari noong Setyembre dalawang libo dalawampu't lima ay ibang bagay na. Ang coronal mass ejection. Ang mga coronal mass ejection ay kabilang sa pinakamarahas na kaganapan sa ating solar system. Ang araw, sa patuloy nitong nuclear fury, paminsan-minsan ay naglalabas ng napakalaking bubble ng plasma at magnetic field sa kalawakan. Hindi ito banayad na solar breeze. Pinag-uusapan natin ang bilyon toneladang ulap ng charged particles na naglalakbay ng hanggang tatlong libong kilometro bawat segundo. Kapag ang mga plasma storm na ito ay tumama sa magnetosphere ng Earth, lumilikha sila ng magagandang aurora. Kapag tumama sila sa mga satellite, maaari nilang sirain ang electronics kaagad. Kapag tumama sila sa mga kometa, karaniwang pinapunit nila ang mga ito. Ang C M E na tumama sa three I slash Atlas ay partikular na napakalaki, kahit sa solar standards. Ang mga charged particle ay bumangga sa kometa ng mahigit dalawang milyong milya bawat oras na may dalang enerhiya na katumbas ng milyon-milyong nuclear bomb. Hindi ito basta pagtama. Ito ay direktang tamaan sa isa sa pinakaaktibong panahon ng kasalukuyang solar cycle. Narito ang dapat nangyari. Ang plasma storm ay dapat naganap na nakapag-disrupt sa three I slash Atlas. Ang matinding radiation at charged particle ay dapat na nagdulot ng marahas na outgassing mula sa ibabaw nito. Ang mga magnetic field ay dapat na nag-twist at nag-kink sa ion tail nito sa chaotic pattern. Ang thermal shock ay dapat na naging dahilan para mag-fragment ang nucleus. Nadudurog ito sa mas maliliit na piraso na magsasabog-sabog sa kalawakan. Pero wala sa mga iyon ang nangyari. Nang itutok ng mga astronomo ang kanilang mga teleskopyo sa three I slash Atlas pagkatapos ng C M E impact, natagpuan nila ang isang bagay na sumalungat sa bawat modelo na mayroon sila. Ang kometa ay ganap na buo. Ang trajectory nito ay hindi kahit kaunti nagbago. Walang mga tanda ng fragmentation, walang ebidensya ng marahas na outgassing, walang disruption sa tail structure nito.
Para itong ang cosmic equivalent ng nuclear blast ay dumaan lang ng walang iniiwang bakas. Doctor Anya Sharma, isang astrophysicist sa Institute for Space Studies, perpektong binuod ang reaksyon ng scientific community nang sabihin niya na ang pagkakaligtas ng three I slash Atlas sa impact na ito ay humahamon sa ating kasalukuyang mga modelo ng cometary structure at nagmumungkahi na ang mga interstellar object ay maaaring may mga katangiang hindi pa natin isinasaalang-alang dati. Ang pagkakaligtas ng three I slash Atlas ay hindi lang nakakalito. Pinipilit nito ang mga siyentipiko na muling isaalang-alang ang lahat ng akala nilang alam tungkol sa kung paano kumikilos ang mga bagay sa matinding space environment at ang mga teoriyang binubuo nila upang ipaliwanag ang imposibleng pagkakaligtas na ito ay maaaring mag-unlock ng mga lihim na magbabago sa ating diskarte sa space exploration magpakailanman. Ang tatlong teorya. Ang tanong na tinatanong ngayon ng lahat ay simple. Paano ito posible? Paano nakakaligtas ang isang tatlumpung bilyong toneladang chunk ng yelo at bato sa direktang tamaan mula sa plasma storm na dapat ay ganap na nagpasingaw dito? Ang mga siyentipiko ay nagmungkahi ng tatlong kahanga-hangang teorya at bawat isa ay mas nakakagulat pa kaysa sa huli. Teorya numero uno ay nagmumungkahi na ang three I slash Atlas ay may isang bagay na walang ibang kometa na pinag-aralan natin. Isang napakadensong core. Isipin mo ang pagkakaiba ng snowball at cannonball. Ihagis mo ang snowball sa pader at sumabog ito sa mga fragment. Ibaril mo ang cannonball sa parehong pader at tumatagos ito. Ang ideya dito ay ang three I slash Atlas ay maaaring binubuo ng mga materyales na napakasiksik at mahigpit na na nakaimpake na maaari nilang absorbahin ang napakaraming enerhiya ng hindi nadudurog. Pero narito kung saan nagiging interesante ang teoriyang ito. Anong uri ng mga materyales ang maaaring sapat na dense upang makatiis ng coronal mass ejection? Hindi tayo nag-uusap tungkol sa ordinaryong yelo at bato. Potensyal na tinitingnan natin ang mga exotic compound na hindi natural na umiiral sa ating solar system. Mga materyales na nabuo sa mga kondisyon na napakaiba mula sa kahit ano sa ating cosmic neighborhood na kumikilos sa mga paraan na hindi pa natin naobserbahan. Ang ilang mananaliksik ay nag-speculate na ang three I slash Atlas ay maaaring maglaman ng metallic core o crystalline structure na nabuo sa matinding radiation environment sa paligid ng parent star nito.
Isipin ang yelo na nakompress at na-process ng cosmic force sa loob ng bilyon-bilyong taon hanggang sa maging ito ay mas malapit sa space-age ceramic kaysa frozen water. Iyan ang uri ng materyales na maaaring pagtawanan ang plasma storm. Teorya numero dalawa ay kumuha ng ganap na ibang diskarte. Sa halip na mag-focus sa kung ano ang nasa loob ng three I slash Atlas, ang hypothesis na ito ay tumitingin sa kung ano ang sumasaklaw dito. Ang Protective Outer Layer Theory ay nagmumungkahi na ang interstellar visitor na ito ay bumuo ng natural armor system sa loob ng bilyon taong paglalakbay nito sa kalawakan. Narito kung paano ito gumagana. Habang naglalakbay ang three I slash Atlas sa pagitan ng mga bituin, patuloy itong binobomba ng cosmic ray at high-energy particle. Sa loob ng milyon-milyong taon, ang radiation na ito ay unti-unting nagbago sa chemical composition ng outer layer nito. Ang carbon-rich material sa ibabaw ay natransform sa mga bagong compound, lumilikha ng tinatawag ng mga siyentipiko na dense, dark crust na hanggang dalawampung metro ang kapal. Isipin mo ito, parang isang spacecraft na bumubuo ng sariling heat shield habang naglalakbay. Ang radiation-processed outer layer na ito ay hindi lang magkakaiba sa pristine material sa ilalim. Ito ay fundamentally na transform sa isang bagay na mas matigas, mas resistant sa thermal shock at radiation damage. Nang tamaan ng coronal mass ejection ang three I slash Atlas, maaaring nakatagpo nito ang natural armor na ito at simple lang na na-absorb o na-deflect. Ang ganda ng teoriyang ito ay ipinaliwanag nito kung bakit ang mga interstellar object ay maaaring kumilos ng napakaiba sa mga kometa sa ating solar system. Ang ating mga lokal na kometa ay hindi pa nagkaroon ng bilyon-bilyong taon upang bumuo ng protective crust. Sila ay medyo bata at mahina pa. Pero ang isang bagay na naglalakbay sa galaksiya mula pa bago nag-ignite ang ating araw, iyon ay may oras na bumuo ng mga depensa na hindi natin maisip. Pero, teorya numero tatlo ay ang talagang nakaka-excite sa mga siyentipiko dahil hindi lang nito ipinaliwanag kung paano nakaligtas ang three I slash Atlas. Iminumungkahi nito na ang kometa ay maaaring may aktibong defense system.
Ang Internal Energy Redistribution Hypothesis ay nagmumungkahi na ang three I slash Atlas ay bumuo ng mga mekanismo na maaaring efficiently na magkalat ng papasok na enerhiya sa buong istruktura nito. Sa halip na absorbahin ang impact ng plasma storm sa isang lokasyon at magdusa ng catastrophic damage, ang kometa ay paanong nag-redistribute ng enerhiyang iyon sa buong masa nito. Isipin mo ang isang martial artist na hindi humaharang sa suntok, kundi nire-redirect ang puwersa nito nang walang pinsala mula sa kanilang katawan. Iyan ang essentially na iminumungkahi ng teoriyang ito na ginawa ng three I slash Atlas sa coronal mass ejection. Ang enerhiya mula sa plasma storm ay hindi lang tumama at huminto. Ito ay na-channel, na-disperse, at na-dissipate sa pamamagitan ng internal process na hindi pa natin nauunawaan. Maaari itong may kinalaman sa mga komplikadong crystalline structure na nag-conduct ng enerhiya tulad ng cosmic lightning rod, o maaaring umaasa ito sa phase transition sa loob mismo ng yelo, kung saan ang papasok na enerhiya ay nag-trigger ng mga pagbabago sa estado ng materyales na nag-absorb at nag-redistribute ng thermal shock. Ang ilang mananaliksik ay nag-speculate pa tungkol sa internal convection system na maaaring maglipat ng heated material palayo mula sa impact site bago ito umabot sa mapanganib na temperatura. Ang ginagawang compelling ng teoriyang ito ay ipinaliwanag nito ang higit pa sa pagkakaligtas ng three I slash Atlas. Maaari nitong ipaliwanag kung bakit ang kometa ay nagpapakita ng kakaibang activity pattern, kung bakit ang chemical composition nito ay mukhang napakaiba sa ibang mga bagay, at kung bakit ito nanatiling structurally intact kahit naglakbay sa ilan sa pinakamasama na kapaligiran sa galaxy. Pero narito ang talagang kahanga-hanga tungkol sa lahat ng tatlong teorya. Hindi sila mutually exclusive. Ang three I slash Atlas ay maaaring may dense core at protective outer layer at internal energy redistribution system. Pagkatapos ng bilyon-bilyong taon ng evolution sa interstellar space, bakit hindi naman ito bumuo ng maraming survival strategy? Ang mga implikasyon. Ang mga implikasyon ng alinman sa mga paliwanag na ito ay nakakagulat.
Kung malalaman natin kung paano pinoprotektahan ng three I slash Atlas ang sarili nito mula sa radiation at thermal shock, maaari tayong mag-revolutionize ng spacecraft design. Doctor Ben Carter mula Caltech ay perpektong nagsabi nito nang sabihin niyang ang pag-unawa kung paano nakaligtas ang kometang ito sa coronal mass ejection ay maaaring mag-unlock ng mga breakthrough sa materials science na humahantong sa mga spacecraft na maaaring lumapit ng mas malapit sa araw o mag-operate sa highly radioactive environment sa loob ng mahabang panahon. Isipin mo ang mga space mission na hindi na kailangan ng napakalaking radiation shielding. Isipin mo ang mga tirahan sa Mars na makakaprotekta sa mga astronaut mula sa cosmic ray gamit ang mga prinsipyong matututunan natin mula sa interstellar visitor na ito. Isipin mo ang mga solar probe na maaaring lumipad ng direkta sa korona ng araw nang hindi natutunaw. Pero may nangyayari pa rito na mas malalim pa. Ang three I slash Atlas ay hindi lang nakakaligtas. Tinuturuan tayo nito na ang ating mga modelo kung paano kumikilos ang mga bagay sa matinding kapaligiran ay maaaring fundamentally na kulang. Ang mensahe ng three I slash Atlas. Kaya narito tayo, nanonood ng sinaunang bisita mula sa ibang star system na muling isinusulat ang mga batas ng physics sa harap mismo ng ating mga mata. Ipinakita sa atin ng three I slash Atlas na ang pagkakaligtas sa kosmos ay hindi lang tungkol sa swerte o pabor na kondisyon. Ito ay tungkol sa adaptation, evolution at pagbuo ng mga kakayahan na akala natin ay imposible. Ang interstellar wanderer na ito ay nakaligtas sa isang paglalakbay na sumasaklaw sa bilyon-bilyong taon at cosmic distance na halos hindi natin makomprehende. Nakatiis ito sa temperatura na makapagyeyelo ng solid sa anumang earthly material, antas ng radiation na magpapabaog ng buong planeta, at ngayon ay direktang tamaan mula sa isa sa pinakamarahas na puwersa na maaaring gawin ng ating araw. At ginawa nito ang lahat ng walang kahirap-hirap. Pero ang tunay na kwento dito ay hindi lang tungkol sa isang kahanga-hangang kometa. Ito ay tungkol sa kinakatawan ng three I slash Atlas para sa ating kinabukasan sa kalawakan. Bawat teoriyang binubuo ng mga siyentipiko upang ipaliwanag ang imposibleng pagkakaligtas nito ay nagdadala sa atin ng mas malapit sa mga breakthrough na maaaring magbago sa human space exploration.
Maging ito ay pagtuklas ng mga bagong materyales, pagbuo ng advanced shielding system, o pag-unawa sa energy distribution mechanism na hindi natin alam na umiiral, ang cosmic visitor na ito ay essentially ay nagbibigay sa atin ng mga blueprint para sa mga teknolohiya na mukhang science fiction lang ilang buwan pa ang nakalipas. Ipinakita lang sa atin ng universo na ang mga bagay ay maaaring maging mas matigas, mas sopistikado, at mas nakakagulat kaysa sa ating naisip kailanman. At kung ang isang chunk ng yelo at bato mula sa ibang star system ay maaaring makaligtas sa imposible, ano ang sinasabi nito tungkol sa maaari nating makamit sa gitna ng mga bituin? Ang three I slash Atlas ay hindi lang nakakaligtas diyan. Itinuturo nito sa atin ang daan patungo.